Po ay bumili po ng burner yung po mag-asawa ni Madil. Ay, gaano ito?
One, three, fifty?
one thousand three hundred fifty daw po. Ng kardero. Ay, gaano ganito kardero?
Mm.
Hindi ko ano na. <laughs>
Nasa three hundred sixty-eight.
Hmm. Ito.
sixty-nine.
Tingnan natin. Ito yung lagyan ng inyong hugasan at pag kayo magsasaklang ay lagyan ninyo ng langis. Langis ay hahaplos mo pag kayo magsasaklang na. At para siya ay madaling linisan pag nagkauling.
Ah, ako na ng bus.
Hmm. Saka na po siya bumili ng baso. Saka po may kutsilyo. Hmm. Hmm. Yan po. Tapos na po si Udang diyan po sa kanilang bowl na, papla, na ikabit na po yung plasan. Nagkakabit po na lang po niya yung lagayan daw po ng sabon. Sila po na may, may shower na.
Ayun. Ayun po mga ilalagay.
Ano, may gripo na po.
Meron pa siya yata sa kuya niya. Yung mga hardiflex ni kuya, regulator.
Tapos na. Yan po, tapos na po. Maski po sa baba, tapos na. Hmm.
Local yata ito mga ito ah. Saan na kayo isko?
Yan po yung atin po i-update, yung bahay po ni Udang. Yun na lang palang, ay paano yan ang mga samintong lampas, eh mapupunas. Oh, ah, pipinturahan na lang.
Pintura yan. Mga pantay-pantay yata na.
Ang ali.
Silak lang.
Po nila ang burner at yan po yung luhan. Sapal po sila nung lumipat pa po.
Bay, matagal na ah.
Hmm. Kaya ay.
Baka yun eh. Tatlo na ito naman kuya eh.
Abay, si Shane ay maglilima na, hindi apat na taon.
Apat pala.
Ibigay ni, ito po ay bigay po ni Makoy na burner.
Kaya yata eh.
Sa kanila po noon po sila lumipat. Ito po ng mga aking kardero, ito po kay edadan po na Udang twenty-three, ano, twenty-three po nung yan po yung aking binili. Ito Udang po ngayon, twenty-four na. Kaya twenty-three po ang taon po yan aking karderong iyan. Yan po ito, malinis na po. Maganda na pong tingnan. Hmm. Hmm po. So lang po ay naglilinis na. Yan po kanyang shower ang ginagamit pa po matigas, malambot pa po yung kanyang gripo. Ay, po nagtatakabong po ang kanyang bintana. Napaplas na.
Yeah.
Hmm.
Ah.
Ipaplas na nga po pala. Oh. E di hibuan mo na lang yan, ha? Hindi kaunting mga saminto. Hibuan na lang po. Ayan. Hindi na po matatanggal. Ang pinto. Na udang. Kailan daw?
Ewan ko lang.
Baka yung mga dalawang araw pa. Hindi niya inaapura. Para magandang pagkagawa. Pag yari na yung mga kaninyo ay kayo makakapag-impisa ng maganda. Maiayos na ninyo mga kuwan. Hmm. Po sisimulan po daw yung kwarto. Sila po ay busy.
Hindi ko lalagyan ng ganito.
Pagbubuo po ng mga bracelet ni Nini. May padala po kay Shim Parcel.
Pwede na ito.
<laughs> Busy po yung mag-anak.
Wala sa akin.
<laughs> Nini, harap dito, bibi.
Wala.
Oh.
Ay,
<laughs> Nini, malinaw pa mata mo, bibi. Ano ba gaya? Nagtutuhog ka? Hmm. <laughs> Hmm.
nasaan yung gunting, be?
Wala sa
Ah,
Wala nang gunting.
may gunting iyang maliit.
May may gunting. Yeah.
Wala.
Maliit ang gunting na yun.
Saan na yun? Hanapin.
Hmm, busy po si Nini magtuhog. Yan, yan. <laughs> Hmm. Anong ginagawa mo?
Tatahi.
<laughs>
Tatahi.
Hmm.
Sinusuot ko po dito para ako po'y maalam na. Ito po'y nagbigay si Tita Osin.
Ba nagbubuo si pangalan ni Udang? <laughs>
Huwag mo na nga.
Si Tutoy, paggawa ninyo ng pangalan niya, na Porcila sa ni Tutoy. Pwede po sila sa higaan, dito po sila nagagawa. Nini, huwag mo ikalat. Anong hinahanap mo? Hmm. Ito ay kaliliit naman ng kanilang ginagawa.
Tsaka pwede rin yung hikaw. Ay, nasasayang siya. Huwag mo ilaglag, ay hay. Sasayang.
Only way for me to say I love you more than
Ay kami nagpako ng isang lamisa na para sa
Kami nagluluksa pa rin Melanie.
Ay, ay, siyempre.
Six one forty.
Ay, yung bintana, ah, kung pwede daw ay libre na. Yung bintana ngayon, ah. Ha?
Hmm.
Ah, sige.
Ay, ito pag sa design na gusto ni ate, ay ito talagang ano, ito yung five thousand ng ganito.
Ha? five thousand?
Hmm. Ito yung isang frame na rin kasi ate, ay oh. Oh, six feet mahigit. Tapos ay ito yung dalawang wiper na mauubos ko. Ay, ganun din.
Ah, oh, sige.
Magkakaroon man ng sobra ito, hindi karamihang aluminum. Pero yung ginawa ko kay Tilat, halos wala talagang sobrang aluminum yun. Ito mayroong sobra ka konti lang.
Ah, sige.
Okay lang. Pero ito naman ay pre.
Mm, mm. Oo.
Ha?
Oo, pre.
Mm. <clears throat> Susukatan ko na po ha, at akin na pong gagawin.
Sige.
Medyo nalit lang ako sa pag, ano, at medyo itataas ko na nga naman ng kaunti para ito sakop pa. Ito seventy-seven.
Kapag magkikisame pa rito si si Udang. Kikisamihin pa niya ito. Baka ma...
Baka hindi na.
Hindi na.
Hindi na at hindi pa naman aring kisamihan na to ho. Maluma ng kanyang yero. Ay di sayang din naman.
Ah.
Pagkikisamihan tulo-tulo.
Eh ano yan, marireplace na lahat yan.
Ay kung magtumulo.
Isip ko.
No, makalabang na nga eh.
<laughs>
Biyaro mo ilang taon na naman. Iyan, yung yerong iyan. No, si Shine mag, ba, ha?
Palima na po. Palima na din.
Oo, palima nga. Limang taon na ang yero. Ngayon ang yero mahihina na.
Hmm.
Hindi katulad na yung kuha. Ay, kukuha ka ng down.
Opo.
Oh, Madel! Bigyan mo na daw ang down ng kuha, ng kuha yun eh.
seventy-seven by
Oh, yan daw ay may babayadan na.
seventy-seven. one nine.
Ano ba ang gusto ninyo ng design katulad ng kay Tilat?
Hmm, kanina lang daw po sabi niya daw.
Nakatilat. Ah, yun na daw katulad daw ka ng Tilat na sa, doon din sa C R nila. Ganun daw ang design. Yun daw ang gusto.
Ganyan ang design mismo, sige.
Mm. Update po natin bahay po ni Udang. Ayan po, may salamin na po yung kanya pong C R. Tapos po siya po ay may pinto na. Yan. Hmm. Yan po. Maganda na po. Hmm. Tapos po ay siya po ay nag kukuhan po dito ah. Magtatiles ka na. Yan po, sudang po ay magtatiles na. Baby, dito ka tutulog sa inyo muna, baby ko ha. Ay ako doon tutulog at nag-anak ang tita Isil. Walang mag magkukuhan doon. Yan po't nagtatiles na po si Udang. Hmm, isang largo na po. Ah, nakukuha na po niya. Natatapos na po. Siguro mama, itapos mo na rin iyan. Ay! Hmm. Huwag mo naman ikalakas at parang hindi ka ano madumhan yung inyong may hibo ah.
Narito niya po.
Oo, at mayroon pagpupunas.
Hmm.
Papunta ko ng po natin.
Nasaan ba?
Ako ang anak ni Tita Usi.
Eh, eh.
Ito mo, pakita mo, tita, anak ng tita Isela.
Hmm.
Ah.
Yan po si Nini. Anak po ni Isilian. Nag-anak na po ngayon. Ngayon po'y utso. Kaya po November eight, ang birthday po na yan.
Kasunod naman ni Minutan eh.
Yan. Hmm. Ang kasama po namin ni si Unik. Nanay po ni Bayabas yung kasama ko po. Sila at nakangiti na, nakaraos na po siya.
Hindi na masakit. Hindi na dahil.
<laughs> Hmm, ayan po. Ayan po, kasama po rin namin yung mama ni Isil. <laughs> Si Bayabas.
May ginang, may ginangiti.
Um, si Shane.
May ginangiti.
Hmm.
Ba ako natulog talaga ang luha nung sabi ni ni Ecel na,
Ba, ako'y...
Hindi ko na kaya.
tita, hindi ko na kaya. O naku, tuto.
Kaya nung
Kaya ang sabi ko, kaya mo yan, huwag mong isipin. Iki
Sabi ko, baka bukas ilalabas na. Ay, bay, una ka. <laughs>
Sabi ni Mama sa
klase na yan.
Panaiyak eh yun.
Abay, dyan lang ay sa kaset. Abay, nag-iiyak pa ako taga-sulat ng pangalan.
Ay, uhoy, yan na. Iya, awan, apat bali. Yung panggitna. Pus mahaba. Sabi ko, kuya, dalawa lang liter ah.
Pagkita ng mahaba.
Hmm, ay di madali.
Sabi ni Mama, R M na daw lahat.
<laughs> Oh, no.
R A.
Ay, pag ako pinapalis, ay baka ay R M laang. <laughs> At abay, <laughs> si Gio.
Aba, si, si Jeyo nga, yung Prince Gio. Ang ginawa lang ni Mama Gio. At si Mama din ang kasama-sama na yun sa ano, ah, sa Lucena.
Ay, di tatlong letra.
Uh.
Oo.
Tatlo po lang dito.
Uh,
Dapat ay ang pangalan ay Prince Gio. Ang ginawa lang ni Mama Gio lang.
Ba, ang ginawa ko, Gio lang. Ano yung mihasa kayo? Ay, pasulat ko ng mahahaba. Ang ginawa dyan.
Ano eh. Tapos napakaganda ate ng kanyang kilay, oh, guhit na guhit.
Inggit si Nini.
Tapos yung labi ni pa-heart eh.
Abay, ang labi pati na tinamot napakapula.
<laughs> Ano yung pa-heart po pati?
mm.
Napakapula pati.
Mm.
Ganan din si Medicine nung anak ko.
<laughs>
Oh, nahihiya, tiyata pa yung ilong, niyo daw pinupuna. Mm.
Tinititigan, tinititigan maigi ni
Napakapula ng labi.
Mm.
Katilat. Kanino kaya itong kamukha?
<laughs>
Ganayan din niya si Medicine, napakapula ng labi.
Ay, oo nga, nandoon na.
Ano eh.
Mm. May balat.
Pero maganda naman ang ganayon niya.
May piga. Pag yan lalaki, ang piga na yan.
Kung pag ganyan, ganyan lang kalitin na
Ano nini?
Hindi naman initap isa, sukbit ang mata, o.
maganda.
Hindi naman. Kaya lang ka na isi ka, anak.
Hindi. Hoy, titig na titig. Ano, baka matunaw na yan. <laughs>
<laughs>
Kuha na tayo ng alimango, hindi meron.
Hoy, may mga hingi na kay Tilat ng pang-ice cream. <laughs>
Pero may tayo, may ano, may piga din.
Han. Mm.
Ay.